Ayan. Yan. Makalabas-labas na marawan itong dalawa. Sige, sige. Yung basura hindi pa nakukuha. Dapat kahapon pipick upin yan eh dahil Wednesday kahapon ay summer nung, summer. Holiday nung Lunes, kaya ngayon ang balik ang ano nila, ang pick up nila. Malakas si Doña Helen ngayon ah. Mukhang ano ah, nasa kondisyon ah. Nasa kondisyon. Nasa kondisyon. Sarap dito sa labas, ano, Nay? Oh, kuya, malamig malamig lang dito ng konti. Mamaya, naku, napakainit na naman yan. Ang dami na sa labas. Oh, dito sa labas, di ba? Kaysa doon natambay lagi sa loob. Alright. Dito ko sa may ano, baka hindi pwede lumabas dito eh. Yung battery niyo at mataas na dito yan.
Dito na, pabalik na. Yan, pabalik tayo dyan. Balik na, balik na. Mainit na tayo, no? Dito na tayo sa lilong. Ito sa lilong na. Araw-araw na araw. Lugar. Araw-araw na masaya. Tao. Oo, sa lilong lang. Ngayon lang ako nakita. Ako papasok din sa trabaho. Pagod pa naman. Sige. Ganun. Dito na tayo sa loob. Papasok na rin sa trabaho yan. Yan. <clears throat>
Ano hinihintay mo? Yun?
Sige, sige, sige. Hindi, na ano siya eh. Dahan-dahan tayo. Yan, dyan lang kayo sa lilong. <clears throat> Dito lang tayo. Papasok ka na ba? Exercise ka muna.
Ha?
Exercise ka muna.
May baston ako.
<clears throat> Kana, hawak ko. Magaling nga may baston ka eh, para may ano ka eh. <clears throat> Hindi kayo manahihilo ha? Tay? Kayo Nay, okay lang? Exercise din. Don't exercise din kayo. Gaya niyo tatay.
Ihing-ihi na ako eh.
<laughs> Kaya pasok na tayo. O siya, sige.
Ay, papasok nga ako pang ihing-ihi na.
O siya. O tayo. Ayun, at least na arawan. Ilang minuto rin. Ano? Kaya?
Oh, tubig tayo. Ano muna ito? Yan. Yan. Parking niyo ma. Park. Marunong mag-parking eh. Oh, yan. Oh. <laughs> Oh, hawak ulit sa akin. Aha. Naku po. Yun. May kaya pa naman ito. Lakas kayo ngayon ah. Aba. Ay. Dahil yun sa pansit siguro. Sige. Buksan mo na kung ano. Kaya mong buksan. Ano tay? Ba't nakatungo ka? Hihilo ka ba?
Hindi.
Sigurado ka?
Hmm.
Oh, diretso na doon na sa, ano, sa restroom doon, sa loob. Oh, sukin ko na itong mga to. Oh, doon ka sa restroom.